Pilipinas, ikalawa sa mga bansang madaling makahanap ng kaibigan ayon po yan sa isang survey. Narito ang uh, NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Pumangalawa sa Mexico ang Pilipinas sa mga bansa kung saan madaling makahanap ng kaibigan ang mga dayuhan. Base sa resulta ng survey na isinagawa ng Global Expat Network, kung saan dalawa sa limang expats na naninirahan sa Pilipinas ay mayroong kaibigang Pilipino. Habang apat naman sa limang respondents ang nagsabing dama nila ang mainit na pagtanggap sa kanila o at home sila sa Pilipinas. Kaugnay nito, limampu't walong porsyento ng mga dayuhan ang nais lamang manirahan sa Pilipinas habang buhay. Dahil anila, hindi mahirap makipag-ugnayan sa mga Pilipino. Samantala, sinundan ng Pilipinas ng mga bansang Panama, Indonesia at Costa Rica. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.